Sunburn 5 home remedy para maalis ito. Pagkatapos ng malamig na taglamig, ang unang ilang linggo ng tag-araw ay tinatanggap ng lahat, ngunit habang ang mga araw ay umiinit, ang araw ay nagiging mas matindi at ang mga sunog ng araw ay nagiging karaniwan. Ang mga sunburn ay sanhi ng pagkakalantad sa nakakapinsalang ultraviolet radiation mula sa araw. Ang mga sintomas ng kondisyong ito ay maaaring hindi agad lumitaw at maaaring tumagal ng hanggang 5 oras bago mapansin. Kung hindi ginagamot sa oras, maaari itong maging sanhi ng paltos at pagbabalat ng balat. Ang ilang mga remedyo sa bahay na maaaring makatulong sa paggamot sa kondisyong ito ay 1. Aloe vera. Ang halamang aloe vera ay madaling lumaki sa mga lalagyan o sa lupa at may ilang mga benepisyong panggamot. Ang aloe vera gel ay kilala para sa mga anti-inflammatory properties nito na makakatulong sa pag-alis ng sunburn at pagpapagaan ng sakit na nauugnay dito. Ang gel na ito ay maaaring kunin mula sa isang dahon ng aloe vera at ilapat sa iyong balat bilang ay o maaari kang bumili ng aloe vera gel mula sa isang tindahan. 2. Baking soda. Ang alkaline na katangian ng baking soda ay ginagawa itong napaka-nakapapawi sa balat na nasunog sa araw. Ang baking soda ay mayroon ding antiseptic properties na nakakatulong na mapawi ang pangangati na dulot ng sunburn. Upang makinabang dito, maaari kang maglagay ng baking soda at water paste sa apektadong bahagi at mag-iwan ng 10 minuto bago hugasan o magdagdag ng isang tasa ng baking soda sa iyong tubig na pampaligo at ibabad ito ng mga 15 minuto. 3. Black tea. Ang itim na tsaa ay mayaman sa antioxidants at may mga tannin na nagpoprotekta sa balat mula sa pinsalang dulot ng UV radiation. Makakatulong din ito na mabawasan ang pamamaga at maibalik ang balanse ng pH ng iyong balat. Upang gamitin ito, maglagay ng ilang bag ng tsaa sa isang palayok ng tubig at magsawsaw ng tela sa brew. Dap ang tsaa sa apektadong bahagi ng iyong balat at hayaan itong matuyo. Maaari mong ulitin ito ng 3 hanggang 4 beses nang hindi hinuhugasan. 4. Langis ng niyog. Maaaring gamitin ang langis ng niyog upang gamutin ang ilang mga kondisyon ng balat kabilang ang sunburn. Ito ay mayaman sa mga fatty acid na nagpapalusog at nagmo-moisturize sa balat at sa gayon ay binabawasan ang pamumula. Ang bitamina E sa langis ng niyog ay gumagana rin bilang isang antioxidant upang mabawasan ang pamamaga.
Ang pinakamahusay na paraan upang idemanda ang langis ng niyog upang gamutin ang sunburn ay ang pagmasahe ng mainit na langis ng niyog sa apektadong bahagi ng 3 beses sa isang araw sa loob ng ilang araw. Dahil ito ay napakagaan, ito ay mabilis na hinihigop ng balat at hindi mag-iiwan sa iyo ng isang mamantika na sensasyon. 5. Honey. Ang pulot ay may mga likas na katangian na nakakatulong na maiwasan ang mga impeksyon sa kaso ng sunburn at binabawasan ang pamamaga. Ang isa sa mga enzyme sa pulot ay tumutulong din sa pag-aayos ng pinsalang dulot ng balat. Upang makinabang mula sa pulot, kumain ng isang kutsarang pulot sa isang baso ng maligamgam na tubig 3 beses sa isang araw at maglagay ng manipis na layer ng pulot sa apektadong bahagi at hayaan itong matuyo. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.